O, pag-usapan naman natin yung pagbubunganga. Tama ba ito o mali? Meron bang magandang naidudulot ito o wala? O pag-isipan at pag-usapan natin. Pero bago yan, kwento ko muna to. Merong nagsabi na kapag ka nagbubunganga daw, huwag iinom ng malamig kasi daw mapapasma ang nguso. O yan, nasabi ko na, okay na ako. Balik sa topic. Para sa'yo, ano ba ibig sabihin ng pagbubunganga? Kung ikaw yung nabubungangaan, paano mo ba tinetake to? Kung ikaw naman yung nagbubunganga, masaya ka bang ginagawa ito? Totoo naman na kapag ka nadinig natin yung salitang nagbubunganga, negatibo na agad ang naiisip natin. Siguro dahil minsan, yung tono ng pagsabi nito parang matinis na gigil para sa iba. Minsan siguro dahil sa timing nito. Baka nag-e-enjoy ka pa sa pagiging batugan, nabungangaan ka pa. Baka may kinalaman din sa lugar kaya negatibo. Yun bang binungangaan ka sa publiko na parang inalisan ka na ng dangal? Pero lagi nga bang negatibo ang pagbubunganga? Palagay ko hindi naman. Minsan kailangan kasi may mga pagkakataon na ito ay ginagawa dahil yung mga ginagawang mali nagpapatuloy. Kabunga-bunga nga, ika nga. Form ito ng intervention sa ating kultura. Mas maiintindihan mo ito kung susuriin mo kung sino ba yung madalas nabubungangaan. Hindi ba sila yung mga merong maling gawa o gawi na kailangan baguhin? Minsan naman kasi, hindi naman bunganga agad, di ba? Minsan nagsisimula sa paalaala o pangaral. Kapag ka hindi sinunod at tuloy yung mali, nag-i-intensify na sa pagbubunganga. Pero meron din naman talagang iba na laging intense yung pagbubunganga. Yung iba nga parang solar, masikatan lang ng araw nagbubunganga na hanggang sa paglubog ng araw. Mas mahirap siguro kung rechargeable, ano? Maling klase namang pagbunganga ito kasi hindi na intervention ang purpose nito, ugali na ang pinag-uugatan nito. Ang nanay na nagbubunganga ay merong gustong ituwid sa kanyang anak. Maaaring ang asawang nagbubunganga ay naitulak sa ganong kalagayan dahil sa kabiyak na walang pakialam at ay magbago. Maraming dahilan. Hindi lahat tama, pero hindi rin lahat mali. Bawat kultura ay may paraan ng pagtuturo, pagtutuwid, at siyempre pagtatama. Sa iba, kalma lang. Sa iba, mas intense, nagbubunganga. Pero wag mo laging masamain dahil kadalasan ay mahalagang mensahe ang hatid niyan. Ang sabi nga sa Bible, anak, dinggin mo ang turo at pagtutuwid sa iyong pag-uugali ng iyong magulang. Hindi mo man laging na-appreciate ang pagbubunganga, pero palagay ko, hindi din naman talaga dapat humantong dyan kung handa naman talagang agad tumugon at magbago. Tandaan mong lagi na madalas ang pagbubunganga ay paraan ng pagpaparating ng mahalagang mensahe na nakulangan lang sa lambing. Huwag agad magagalit, mag-usisa muna. Asa ka pa.